Mag-subscribe sa channel na Ginmigo para hindi mo mamiss ang mga kawili-wiling video.
Ano ang plano mo sa akin? Kapag may ginawa kang masama, sisigaw ako.
Ah! Lana! Nasa mas mahusay na patutunguhan!
Hindi mo kayang iwan ang asawa ko sa araw ng pagpapakilala.
Sumama ka doon sa lalaking yon, pinahiya mo ako sa lahat ng tao.
May nakita ka bang ibang babae?
Bagay doon. Kuya Hip! Huwag mawawala! Kuya Hip! Huwag mawawala! Pag-asa na ginawa ng komunidad ng Amara. Or, tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Huwag mo akong iwan! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Aga!
Ako si Coach! Bumalik ka sa iyong ina na nagtuturo!
Huwag kang mag-alala! Ayan na siya! Anak, saan ka ba nanggaling? Anong nangyayari, anak? Mi! Anong nangyayari, anak? Mi! Utmay! May nangyari ba? Sabihin mo kay nanay. Utmay, Ukshmay. Bakit ka umiiyak? May nangyari ba? Sabihin mo kay Lola. Utmay, huwag mong takutin si nanay, ha?
Alam niya na ba ang lahat ng nangyari?
Ukmay, natatakot si nanay. Ano bang nangyari? Sabihin mo kay nanay. Huwag kang manahimik. May problema ka ba? Wala iyon.
Ano ang sinabi mo kay Min? Mama, huwag mo siyang pagalitan. Lahat ito, lahat ay kasalanan ko. Pasensya na, napahiya ko kayo ni Tita. Pero hindi ko maaring pakasalan si Hip. Hindi ko kayang pakasalan ang taong hindi ko mahal. Sige na. Hindi na kita pipilitin na pakasalan si Hip. Ginawa ko lang yun dahil takot akong malinlang ka. Pero ngayong nagbago na ang isip ni Nanay, hindi na niya ako pipilitin. Nanaginip ako.
Anong problema na pinaalis mo si tatay dito? Sabihin mo.
Gusto kong makipag-usap kay tatay ng pribado.
Anong problema?
Tatay, sabihin mo nga sa akin ang totoo. Sige ba, 3 buwan na tayong nangako sa isa't isa. Hindi ba?
Ano pa bang itatanong mo? Si tatay nagkita lang kay Tita Ipid nung bumisita siya doon para sa anak niya.
Sige, uwi na ako, Tito. Pakisabi po kay Tito na nagpaalam ako.
Sige, ihahatid kita. Ah, paano ka pupunta?
Opo, lalabas na ako para sumakay ng taxi. Pagod ka pa, magpahinga ka sa kwarto. Oo, sigurado. Si Kuya Min ang sasama sa'yo.
Alam ko na.
Opo, uwi na ako.
Nung bata pa, nagmahalan sina tatay at Duok Nguyet. Iniwan ni tatay si Duong Nguyet para pakasalan ng nanay mo. Noong panahong iyon, buntis si Duong Nguyet kay Utmay.
Min, huwag kang magsalita ng masama. Sino ang nagsabi sa iyo ng tungkol dyan?
Sa sarili niyang bibig sinabi ni Tita Bang Nguyet sa iyo. Yun din ang dahilan kung bakit ipinagbawal sa iyo ng iyong ama at siya ang pakikipagkaibigan kay Ukmay.
Bakit, tita? Bakit, tita?
Bakit mo naisipan iyon, Mama? Si Utbi ay anak mo. Paano nagawang hayaan ni Mama ang mag-ina?
Namuhay ng mahirap sa nakaraang ilang taon?
Sabi mo, si Utmay ay anak ni tatay? Hindi totoo. Imposibleng mangyari iyon. Nagsisinungaling lamang siya upang lokohin ka. Noon, sinabi ni Bay kay Ba na buntis na siya.
Kinikilala na ni tatay. Si tatay at ang kanyang tita ay nagkakilala at nagmahalan.
Kaya hindi imbento ang sinasabi ni Tita Nguyet. At hindi niya iimbento ang ganitong kaseryosong bagay. Hindi ba, tatay?
Ipinagbawal niya sa iyo. Huwag nang banggitin ang bagay na ito. Nasabi ko na, ang tatay mo at siya ay hindi magkakilala. Gumagawa siya ng kwento para siraan si tatay. Ako ang anak ni tatay. At hindi mo ba pinaniniwalaan ang tatay mo? Pero naniniwala ka sa sinasabi ng iba? Maghanda ka na ulit para sa engagement kay Tuylin. Imbes na makinig sa mga walang kwentang bagay na ganyan. At bawal ka. Huwag mong sasabihin sa nanay mo ang tungkol dito.
Oh, babalik na po ako.
Oo, paalam.
Anong nangyayari dito? Dapat ko bang sabihin kay tita? Lola? Gising ka pa ba, ma?
Hinihintay ka magbalik ng tatay mo.
Ano pong nangyari?
Kamakailan lang, napansin ng lola na hindi ka masaya parati, parati kang nag-aalala at pagod. May problema ba?
Wala po iyon. Baka masyado lang po akong stressed sa trabaho.
Alam kong may pinagdadaanan ka. Huwag mong isipin na dahil abala ako sa trabaho ay hindi kita pinapansin. Alam mo na may problema ka kay Min, hindi ba?
Walang ganyan ang tatay. Kami ni anong normal lang. At saka, ang mga magulang niya dun sa bahay akala nila na ako ay manugang na.
Pero alam mo, si Huang Min ay hindi talaga mahal ka. Tiningnan lang ng lola ang paraan na trato niya sa'yo at alam na niya.
Pero inaamin ko, si Huang Min ay isang mabuting tao, masipag at responsable. Pero baong pag-ibig ay hindi maaring pilitin.
Hindi, Dad. Mahal na mahal ka ni Kuya Min, at ngayong ang kanyang mga magulang ay nagtakda rin ng magandang araw para sa aming kasal.
Pilak na bilog. Pero nag-aalala pa rin siya sa love life niya. Mayroon lang siyang dalawang anak na babae, ang ate ko at ako. Ngayon, ikaw na lang ang natitira sa tatay mo. Paano niyo po nagawang hindi mag-alala para sa akin? Nag-aalala si tatay na masyado mong mahal siya at baka masaktan ka lang?
Tatay, huwag kang mag-alala. Alam ko ang ginagawa ko.
Sige, uminom ka na ng gatas at magpahinga ka na.
Opo.
Sinong iniimbita?
Mag-subscribe kayo sa channel ko.
Ano ba?
Paalam sa inyong lahat!
Lumabas ka! Lumabas ka! Ano?
Kita-kits sa susunod na mga video.
Oh my God! Saan ka naginuman? Gusto mo bang mamatay sa inuman, ha, nanay?
San mo siya nakita? Oo, nakita ko siya sa tabi ng kanal malapit sa Kwan Nao sa Trioquien. Tapos, tinulungan ko siyang umuwi. Pauwi na ako. Ngayon, nandito na si Didwong, siya na ang bahala sa kanya.
Gabi na, kailangan ko nang umuwi sa bahay.
Maraming salamat din sa iyo, Bin. Tita, nandito na po ako.
Umuwi ka!
Salamat sa lahat! Kamusta at hanggang sa muli!
Hindi na kita matiis. Iniwan ka niya para sa ibang lalaki, pero mahal mo pa rin siya? Magalit ka na.
Gusto mo bang mamatay sa paglalaro ng larong ito?
Kung magaling ka, mamatay ka!
Ayokong magkaroon ng kaibigang katulad mo.
Anong sinasabi mo? Nalulungkot siya at may problema. Kung gagawin mo yan, baka mag-isip siya ng masama at baka ituloy niya.
Lalaking kulay.
Patay na ang bata! Naligaw ka!
Gusto mo mamatay, ha?
Bahala ka na sa buhay mo!
Papatayin kita! Hoa!
Itapon ng lotion.
Ma... Anak, hindi nauunawaan ni Te ang kalungkutan mo. Huwag kang mag-isip ng masama, anak. Isa ka lamang anak na lalaki ni Te.
Hoy! Takbo! Takbo lahat kayo! Mamamatay na!
Ha? Anong ginagawa mo? Lasing si Anha. Paano kung talagang uminom siya? Hugasan mo ito? Di ako makapaniwala. Heto!
Kuya! Patay na ang aso mo! Aso mo!
Tama na.
Inalagaan kita ng maraming taon. Ngayon gusto mo nang mamatay dahil sa isang babae, iiwan mo ang iyong ina. Kailangan kong gumaling. Ang nanay ko ay laging may sakit. Gusto kong sumaya ka. Kailangan kong magsikap para kumita ng pera. Kung sakaling mamatay ako, ang mga lumang pera ay ipamamana ko sa mga kapatid. Kanino ko ba ibibigay? Ayoko na mangyari sa inyong buhay ang nangyari sa akin. Hoy! Akala mo ba walang malas na makita ang isang ibon na may bitbit na bagay? Walang hiya!
Kita-kits tayo sa mga susunod na video.
Diyos ko!
Ano? Tulungan! Tulungan! Tulungan mo ako! Talagang kahanga-hanga!
Tapos na ang episode 11.